Dadagdagan pa ng Labor and Employment Department ang kanilang mga ikinakasang job fair sa buong bansa. Bukod dyan, tututukan din nila ang pagpapalakas sa kasanayan ng mga manggagawa kasabay ng pagtutok sa pangangalaga sa kanilang karapatan at kapakanan. Si Bien Manalo sa detalye.
Sa DOLE at sa D S W D, ipagpatuloy pa ninyo ang mga ganitong klaseng internship at pre-employment program para sa ating estudyante sa kolehiyo. Malaking tulong ito sa kanilang hab-, sa kanila habang sila ay nag-aaral. Malaking tulong ito sa bansa. Huwag po kayo mag-atubiling
Ito ang bilin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address.
cover na rin po yan.
Dahil dyan, patuloy ang pagsisikap ng Department of Labor and Employment na pag-ibayuhin pa ang kanilang mga programa na magbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga Pilipino, gaya ng malawakang job fair. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng DOLE sa mga Public Employment Services Offices o PESO at mga lokal na pamahalaan para sa paglikha ng mga trabaho. Sa tulong ng teknolohiya, palalakasin pa ng DOLE ang Employment Human Resources Development at pagbibigay ng kasanayan sa mga manggagawa. Kasama rito ang retooling, upskilling at retraining. Maging ang career counseling at support development program para sa mga kabataan.
Ang aking tinutukoy ay yung katagang convergence, no? Pagsasama-sama, pagtatagpo, ah, pagkakaisa, at ah, pagsasanib ng puwersa ah, ng mga departamento. Dahil halos lahat naman ng mga departamento ay mayroong kaugnayan sa usapin ng paggawa at panghanap buhay.
Malaki ang pasasalamat ni Jennifer sa mga job fair ng DOLE, lalo na sa mga gaya niyang senior high school graduate.
Salamat din po sa DOLE na may opportunity po na ganyang job fair po sa bawat isa po. Nakakatulong po sa mga kabataan na gusto na rin po magtrabaho.
Pagtutuunan pa ng pansin ng Labor Department ang pangangalaga sa karapatan at kapakanan ng mga manggagawang Pilipino. Katunayan, pinagtibay pa ng DOLE ang Implementing Rules and Regulations ng Republic Act eleven zero fifty-eight o ang Strengthening Compliance with Occupational Safety and Health.
Sa isang bagong Pilipinas, paglilingkod at serbisyong maayos, matapat, mabilis, walang bahid at inklusibo, maasahan ng mamamayang Pilipino mula sa kagawaran ng paggawa at empleyo.
Bibigyang prioridad ang pagpapalakas ng digitalization sa lahat ng serbisyo ng ahensya bilang bahagi ng ease of doing business. Bukod sa pagbibigay ng trabaho, ipagpapatuloy din ng DOLE ang paghahatid ng tulong pangkabuhayan sa vulnerable sector gaya ng senior citizens, solo parents at mga person with disability o P W D. Patuloy din ang pagtulong at pagsuporta sa mga micro, small and medium enterprises o M S M Es na malaki ang kontribusyon sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. Bien Manalo para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.